Hapon sa tanan, no. Uh, ari kita sa diri sa Skyview, sakop ni siya sa Balamban. So ako lang ipakita sa inyo. So first time na akong diri, pero nakaagi na ko diri nga dapit. And nakakadto na kami sa Wish thirty-five. So unahan pa sini amon gi-stayhan sara. So naghimo kami og leadership training diri. So ubay-ubay kami diri. So naa sila sa session hall ongoing. And nag-andam ta kay usa ta sa mga mo speak lang diri. So gamay lang. So ako lang ipakita sa inyo kung nano ka <laughs> foggy diri, no. Grabe oh. <laughs> Di na makita. Oh, di ba? Kita ninyo? Di na naton makita diri nga area. Eh, okay, so nag-uwan-uwan lat diri nga kuan. So by the way, na sila dito gani zip line. Pero tagduha makarga. So actually ganahan ko ani sa una, uh, when I was in single life, pero sara uh, minyo na ta. So kuan lang ta, play safe lang ta, play safe, ha. So mo ni ang kuan ang panahon sara diri sa Skyview. So grabe ka kuan, no. Grabe ka fog kayo niya. Ang mga rooms nila diri uh, lagyo sa ang distansya, dili siya tapad-tapad. So ako ni advice kung ikaw mag-rent diri, uh, mag mo stay ka diri is dapat naka-exercise ang imong tiil, dapat naka-exercise ka kana naka-jogging-jogging ka kay tanaw mo ang ilang mga agiana, no, na paubos. Ag <laughs> danag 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 na ano to hangtod paubos paubos ano ah. Ah, kita lang kamo ano. Oh, tanaw. Usa ni sa mga pinakalapit na pwede dito eh, kanina ini. Usa ni sa mga pinakalapit adto pa sa mga pinakalayo layo nga room. Pre ni oh, arang-arang ni kay lapit. So ato amon didto na siya sa mga second to the last second to the last sa uh, pinakalayo. So balik na ta sa kuan para maka mabati ta. So nag-vlog lang ta kadali, mga two minutes siguro. Ara. Ta ta ta. So mainit sa ta kay grabe ka tugnaw diri. So giagwanta lang nako ng tugnaw. Tanaw ha, lapit kay ni siya sa kuan, agianan lat. Ah, tanaw. Ay, hinay-hinay tayo basta madanyog ta. Ah, kapakita sa inyo ha. Ah, nandre tayo. Ah, tanawa. Ah. Oh, daan na siya oh. Na. Ni daan na oh. Highway na oh. Highway. Highway na ni siya. So grabe kay ka-fog oh, tanawa. Ang fog kayo. So ang fog niya is niabot na gid siya sa ubos, so ramdam kay nimo ang tugnaw diri. So di na magwanta kung ikaw kung basa ka diri, di gid magwanta. So foggy kayo. Okay, so mala na. So update update lang ta. Grabe ka tugnaw. Ah, di ani ako manaog, sakit akong tail. Dara, ubos. Sakit ang tail. Amora na ako kami. So, sod na ta. Kay taw-taw naman na sila nagsugod para makabati ta. So, mora na mga kaberks. So, um, namin nag-stay diri sa Skyview. Okay, Skyview, sakop ni siya sa Balamban. Okay, thank you and God bless.